Boss, marahil po mabagal ang pag-usad ang proseso ng trabaho dito sa ating bansa dahil sa red tape. Para po bigyan tayo ng impormasyon tungkol dito, makakasama po natin ang ating very special guest this morning, si Director Liza Agamata ng Civil Service Commission. Good morning, ma'am.
Good morning, Diane, at good morning din sa ating mga tagapanood.
Yes, umpisahan na po natin para po sa kaalaman ng mga viewers natin. Ano po Civil Service Commission?
Okay, ang Civil Service Commission ang Central Human Resource Agency ng birokrasya ng Pilipinas. At mandato nito ng ayon sa konstitusyon ay to promote moral, efficiency, responsiveness, courtesy, integrity, and progressiveness in the civil service.
So, ngayon po medyo maugong ang balita tungkol sa red tape na tinatawag nila. Ano po ba itong red tape at ano po ba ang mandato ng Civil Service Commission sa red tape?
Okay, ang red tape ay masamang bagay sapagkat naapektuhan ang mamamayan, mabagal ang proseso ng serbisyo, kaya ito kailangang labanan. At ang nangunguna dito ay ang Civil Service Commission ng ayon sa Republic Act 9485 o yung Anti-Red Tape Act of 2007.
So, ano po ba yung mga ginagawa ng Civil Service Commission para labanan po itong red tape na ito?
Okay, ang Civil Service Commission, tinitiyak niya ang bawat ahensya, lalo na yung mga frontline heavy, ay naglalagay ng Citizens Charter na nandoon ang mga frontline service, ang turnaround time, ang mga fees to pay, at ganun din yung redress mechanism. Dapat alam ng tao kung ano yung proseso, kung ano yung flow of procedures, at dapat meron din silang pwedeng makausap kung sila ay may complaint.
Director Liza, kamakailan parang maugong ang balita na halos 100 agencies po ang hindi pumasa sa test na pinato ng Civil Service Commission para sa red tape. Ano po bang klaseng test ang binigay ng Civil Service Commission?
Okay, Diane, ang tawag dun sa test na ginawa ay report card survey. At ito ay nire-require ng batas na ang Civil Service Commission every year mag-conduct ng report card survey at tanungin ang mga mamamayan kung ano yung experience nila dun sa ahensyang yon. At ang CSC is also mandated to publish the results of that survey.
So ma'am, paulit lang po sa mga viewers natin, red tape, parang nagpapatagal ng proseso o pag-usad sa isang bagay o trabaho.
Tama.
So parang imbes na dumiretso na po tayo dun sa tamang ahensya, papaikutin pa po tayo o minsan po may mga fixers, tama po ba?
Tama. Tama.
So ano pong ginagawa natin sa mga fixers na ito?
Oh, okay. Ang CSC may mga hotline numbers, okay? May contact center ng bayan kung saan nila pwedeng i-report yung experience nila kung meron man hinggil sa fixers. Sapagkat the law mandates the CSC to ensure na kapag merong nakasuhang fixer, sila ay may criminal and administrative liability, makukulong sila.
Okay, ng 6 years at magpa-fine ng 200,000. So kung taga-loob yan ng ahensya, meron niyang administrative liability rin.
Karampatang penalty rin.
Tama.
So, ma'am, para dun sa mga mamamayan, of course, mga viewers natin na gustong makipag-participate at tumulong para mai-report yung mga fixers na yan o kung ano man yung nakikita nila na medyo connected, of course, sa red tape, ano po ba yung maaari nilang gawin?
Okay, maaari silang contact center ng bayan. The number is easy to remember. It's 16565. And then they can also text the contact center ng bayan at 0908-881-6565. And they can also send an email to contactcenter.gov.ph. Hanapin nila yung portal doon na file a complaint. Pero bago yun, Dayan, yung tanong mo, maraming bumagsak doon sa report card survey na ginawa ng Civil Service Commission.
Yes.
I'd like to look at it, yung positive side of it. 599 yung sinurvey for the entire year. Okay, ilan ang nakakuha ng excellent? 50. Ilan yung bumagsak? 150. The rest of it, of those agencies, nakakuha ng acceptable, good, acceptable. So, anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, out of 599 or almost 600, 150 lang yung kailangan mag-effort.
Yes.
Okay? Para makakuha din sila ng excellent. Alam mo, simple lang ang dapat nilang gawin. Dapat meron silang manned public assistance and complaints desk, yung mga tao nagsusuot ng ID.
Yes. At saka yung someone na mag-guide kung sino man yung mga mamamayan na pupunta sa bawat ahensya ng gobyerno.
Yan, tama. Dapat may Citizens Charter, meron silang no noon break policy. Yung mga little things kung titignan mo ay makakaluwag dun sa ating taong bayan.
And I totally agree with you, Director Liza. No? Let's tingnan natin ito in a positive way kung saan mas pinapaigting at pinapaganda ng Civil Service Commission yung bawat ahensya para ma-improve nila yung mga areas na kailangan nila i-improve, which is ito nga, para ma-guide yung mga taong bayan kasi minsan talagang nagka-clog na rin, ang dami-dami na rin tumatagal.
Right. Tama.
So, ito po ba, anong epekto ng red tape sa doing Daang Matuwid na proyekto po ni PNoy?
Okay. Ang daang matuwid na titiyak natin, eh gustong mapaganda ang experience, no, ng bawat mamamayan na nakikitungo sa frontline service ng bawat ahensya. So, simple dapat simple at mabilis ang proseso, walang hidden costs. Sumunod lamang yung mga ahensya na gawing transparent ang kanilang mga services, nakalagay sa Citizens Charter, meron silang Public Assistance and Complaints Desk, susunod sila sa No Noon Break Policy, at meron silang anti-fixer campaign.
Yes, napaka-importante.
Aba, sila ay makakakuha din ng excellent rating. Good news, Dayan, kasi alam mo, nakikipagtulungan ng mga ahensya ng pamahalaan doon sa paglaban ng Civil Service Commission sa red tape. Kapag na-call yung attention nila, mabilis silang sumagot at mabilis din silang mag-aksyon kapag yung Na-point out kung ano yung kanilang deficiency.
Director, yung mga ahensya na hindi pumasa po sa survey na ibinigay ng Civil Service Commission, meron po ba itong penalty or meron ba silang warning na hanggang kailan lang tapos magre-retake po ba sila ng test?
Yan. Ito yung magandang balita ulit. Ang CSC, meron siyang Service Delivery Excellence Program. Very positive ito. Coaching process ang ginagawa namin, hand-holding. So, nagtutulungan kami paano nilang maayos yung kanilang mga proseso, yung kanilang structure, yung kanilang staffing kung kinakailangan.
So parang may mga seminar or workshops din po ba kayong pinoprovide para doon sa mga miyembro ng ahensya na yun?
Yes. Yes, we do orientations, coaching, dialogues, oo.
So maganda para talaga maging epektibo ang kanilang serbisyo.
Yes.
So, kamusta naman po? Marami po ba kayo natatanggap na reklamo hinggil doon sa red tape po?
May natatanggap kami, positive ulit ang tingin ko dito. Bakit, Dayan? Kasi yung mga tao nagtitiwala sila na, oh, meron kaming complaints, pero meron din kaming suggestion. So, nagtutulungan actually yung frontline agency, yung Civil Service Commission, at saka yung transacting public.
So maganda yan na makipag-participate, hindi lang of course ang government official, pati na rin ang mga taong bayan para mas maging epektibo ang isang proyekto.
Exactly.
So, do you have any last message na lang po to our viewers?
Ayan. For any, well, complaint, for any suggestion, recommendation para mapaayos pa nung government agency na katransaksyon ninyo yung kanilang mga serbisyo, tawag po kayo sa Contact Center ng Bayan 16565 or text Contact Center ng Bayan 0908-881-6565 or visit the website of Contact Center ng Bayan. It's contactcenternangbayan.gov.ph.
Ayan, maraming maraming salamat po, Director Liza Agamata ng Civil Service Commission.
Thank you, Dayan.
Ayan po, napakadali lang po kung meron po tayo mga reklamo or gustong isuggest, maaari po kayo tumawag ulit sa 16565 and of course, meron din silang hotline na 0908-881-6565 or simply pumunta po kayo sa kanilang website, contactngbayan.gov.ph. Ayan po. So maraming maraming salamat po.